Masarap na masaya ang pagpapalahi at pag-aalaga ng mga ibon. Pero dahil dito sa 10 mabigat na katotohanan na sasabihin ko ay maraming baguhan ang bumibitaw. Kaya kung baguhan ka pa lang ay kailangan mong panoorin ito.
Magandang araw sa inyo mga sabongista. Kamusta kayong lahat? Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Gusto kong pasalamatan lahat ng ating subscribers, pati na rin ang ating mga loyal na supporters. Mabuhay kayong lahat. Sa video ito, isang topic na naman ating tatalakayin. Pero bago yan, kung ngayon ka pa lang o bago ka pa lang dito sa channel ko at gusto mo ng mga tips tungkol sa pag-aalaga ng mga manok, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na to at pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga gagawin nating videos.
So bago ko umpisahan, gusto ko lang i-shoutout muna yung mga solid supporters natin. Shoutout kay Danger Panganib 7, isa sa mga solid supporters natin. Shoutout din kay Nonoyski 73. Ganon din kay Roxanne Manuel V. Shoutout sa iyo. Shoutout din kay Rosandino ng Northern Samar. Ganon din kay Benjo Vlogs 6553. Shoutout sa iyo. Shoutout din kay Pepe Bato 7744. So ngayong araw na to magbabahagi lang ako ng mga ilang bagay para maihanda ang mindset ng mga baguhan o mga nag-uumpisa pa lamang sa larangan ng pag-aalaga ng mga ibon para maiwasan ang discouragement o yung panghinaan sila ng loob, at ganun din ay para malampasan ang mga hamon at pagsubok na susuungin nila. Ganon din para maaga silang maimulat sa mga mabibigat na katotohanan ng laro o passion nating ito. At para na rin mabuo at mapanatili ang isang matatag at malusog na pananaw sa larong ito. Marami sa mga newbies kasi o mga baguhan ay maagang bumibitaw kapag nakakaranas ng hindi magandang pangyayari sa kanyang pag-aalaga. Narito ang 10 mabigat na katotohanan sa pagpapalahi at pag-aalaga ng mga ibon. Ang una dyan ay ang pagkadaig ay hindi maiiwasan. Kahit gaano ka nakahusay maghanda at kagaling ang mga alaga mo, madadaig pa rin ang iba sa kanila. Hindi talaga lahat yan magtatagumpay. Kaya nga mahalaga na maaga pa lang ay Tanggapin mo na ang katotohanan ito para mapanatili mo ang isang malusog na kaisipan o mindset pagdating sa larong ito. Tanggapin mo na bahagi ng karanasan ang ikaw ay mabigo. At ito naman ay hindi hadlang upang patuloy ka na magpursige at mapahusay ang iyong mga ibon para sa mga susunod na paligsahan. At ito ang malaking hamon na kailangan mo talagang harapin. So ang pangalawa natin dyan ay yung pangangailangan ng malaking panahon at sakripisyo. Ang matagumpay na pagpaparami at pag-aalaga ng mga ibon ay nangangailangan niya ng malaking panahon, pagsisikap at sakripisyo. Hindi ito isang libangan para sa mga madaling panghinaan ng loob at mga walang oras o kulang sa oras. Kailangan dyan talaga maglalaan ka ng sapat na panahon at pagpapasya para mabigyan ng tamang pangangalaga at atensyon ang iyong mga alagang ibon. Sa pamamagitan ng pagtutok ng malaking bahagi ng iyong oras at lakas sa pag-aalaga ng mga yan. Marami ka kasing pwedeng masakripisyo dyan tulad ng hindi ka na basta-basta makakasama sa mga lakaran ng iyong pamilya o kahit ng iyong mga tropa dahil nga walang magpapakain sa mga alaga mo. O kaya naman yung gigising ka ng maaga sa kasagsagan ng malakas na ulan para alamin ang kalagayan nila. So dapat ngayon pa lang ay tanggap mo na na ang mga ganitong sitwasyon ay pagdaraanan mo talaga yan. Ang pangatlo dyan ay yung tinatawag natin na genetic variability o sa madaling salita ay yung pagkakaiba-iba ng mga katangian ng mga ibon ay isa yan na realidad na hindi maaaring mahulaan talaga ng eksakto. Kahit pa nga ginagawa na natin yung pinakamahusay na sistema ng programa sa pagpapalahi, ganun din yung sa maingat na pagpili natin ng mga gagamitin nating mga magulang na ipapares, ang mga resulta ay maaaring maging hindi sigurado at hindi tiyak dahil sa komplikadong kalikasan ng genetics. So dapat bilang isang newbie o bilang baguhan, ngayon pa lang ay tanggapin mo na na hindi lahat ng inaasahan mong resulta sa pagpapalahi ay yun nang mangyayari. So ang pang-apat natin ay yung pagkakal o yung pag-aalis ng mga ibon na mahihina. Masakit gawin ito lalo na sa isang baguhan na limitado ang budget at gumugol na rin ng panahon at pagod.
Pero isa kasi ito sa mga susi kung gusto mo talaga maging maayos ang kawan ng iyong mga alaga. Mahalaga ang pagiging mapili sa kung aling mga ibon ang dapat panatilihing alagaan at alin din ang mga dapat nang alisin para mapanatili mo ang kalidad at mapabuti rin ang iyong mga linyada. Ang panglima naman ay yung banta at panganib ng mga sakit o disgrasya. Ang mga ibon ay maaaring magkaroon ng iba't ibang problema sa kalusugan. At ang pagpapanatili ng kanilang kalusugan ay nangangailangan niya ng patuloy na pagbabantay at pag-aalaga. Minsan nga kahit anong ingat sa pag-aalaga sa kanila ay may mga pagkakataon talaga na sila ay magkakasakit at yung iba pa nga ay tuluyang namamaalam. Ganon din may mga di inaasahang sila ay madidisgrasya tulad ng masabit sa talian o makawala at magpang-abot sa katabi niyang ibon. At pwedeng magresulta yan sa kanilang pagkasawi. Bukod sa sobrang mahal na presyo ng mga gamot ay isa ito sa mabibigat na katotohanang nakaamba at mahirap maiwasan. Ang pang-anim dyan ay yung ipapasok mong investment o yung maaari mong magastos. Mula sa magandang klase ng mga aalagaan mo hanggang sa tamang mga pasilidad at pagkain. Ang pinansyal na pamumuhunan sa pagpaparami at pag-aalaga ng mga ibon ay malaki at hindi biro. Sa mga breeding materials pa lang, sigurado na malaki na ang iyong magagastos. Kahit pa nga sa mga backyard breeders mo lang kunin yan. Eh di mas lalo na kung may pangalan na sa larangan. Kailangan mo din ng espasyo at mga pasilidad para maayos mo silang maalagaan. At hindi rin biro ang halaga ng mga gagastusin mo dyan. Kailangan mo din ng maayos na mga patuka at suplemento na isa sa nakakabutas ng bulsa ng mga nag-aalaga. Ang pangpito ay yung katotohanan na hindi lang isang libangan ang pagpaparami at pag-aalaga ng mga ibon. At mas madalas nga yan ay nagiging paraan na ng buhay o nagiging lifestyle na. Dahil ito nga ay nangangailangan na ng dedikasyon at mga sakripisyo. Ang pangwalo ay yung isa pang mabigat na katotohanan na ang kompetisyon ay patuloy na humihigpit at humihirap. Sa mundo ng pagpapalahi at pagpaparami ng mga ibon, ang paligsahan ay patindi na talaga ng patindi. At para hindi ka mapag-iwanan, kailangan mo ng patuloy na pag-aaral, pag-upgrade ng iyong mga linyada at mag-adapt ka o umangkop sa pangkasalukuyang takbo o kaganapan ng larong ito. Dapat mo rin malaman na ang mga datihang breeders na o handlers ay lagi yan na nasa pagsusuri at pag-aaral ng mga bagong pamamaraan teknolohiya at mga strategy para mapabuti pa ang kanilang mga diskarte at magkaroon ng labis na kasanayan sa larangan ng pagpapalahi at pakikipagpaligsahan. At dahil dyan, yan ay nagre-resulta para sa kanila na walang tigil na pag-unlad at pagbabago sa kanilang mga pamamaraan para mapanatili nila ang kanilang kahusayan at maging handa palagi sa mga pagbabago sa industriya ng pag-iibon. Ang pangsyam naman natin ay yung hindi lahat ay naiintindihan o sasang-ayon sa iyo. May mga taong hindi sasang-ayon sa iyo dahil hindi nila naiintindihan ang passion natin. Ang pagpaparami at pag-aalaga ng mga ibon ay maaaring hindi yan nauunawaan o sinasang-ayunan ng mga tao na nasa labas ng ating komunidad. Mahalaga na maging handa ka sa kritisismo at ipagtanggol ang larong ito ng may paggalang at pananagutan. Marami kasing mga individual ang maaaring hindi naging pamilyar o hindi nagkaroon ng kaalaman tungkol sa kultura at tradisyon ng larong ito. Kaya hindi mo rin sila masisisi. At dahil dyan ay nagkakaroon nga sila talaga ng negatibong opinyon tungkol sa ating passion. Kaya ngayon pa lang dapat malaman mo na to at asahan mo na pagdaraanan mo ang mga kritisismo na galing sa ibang tao. Ang pangsampu natin ay ang katotohanan na hindi mo maiibenta ng basta-basta ng sa gusto mong presyo ang mga palahi mo nang wala ka pang track record o napapatunayan. Lalo na kung ang layunin mo sa pagpaparami o pagpapalahi ay para magbenta. Kahit pa nga gumugol ka ng malaking halaga sa mga materyales mo, sa mga facility, sa mga patuka at supplement, ay mahirap silang ibenta sa parehas na presyo. Kaya dapat sa una ay hinay-hinay ka lang muna sa dami ng pinapalabas mo. Dahil baka mahirapan ka pagdating na kailangan mo na silang i-out. So bali, ayan na yung 10 nating mabibigat na katotohanan na susuungin o haharapin ng mga newbies o baguhan kapag ka pinasok nila ang passion na to. Gusto ko lang din linawin na ginawa ko tong video na to hindi para i-discourage ang mga baguhan, kundi gusto ko lang makatulong para sila ay maihanda sa mga haharapin nilang hamon at mga pagsubok para tumagal at mapanatili nila ang pagmamahal sa passion nating ito. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood ng video na to. At kung nagustuhan niyo naman ang video na to, ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa ating channel at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng ating videos. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV.